Are you a content creator? Mahilig ka din ba gumawa ng mga vlogs and i-upload sa iyong channel? In this video, we are going to talk about the pros and cons ng pagiging content creator. This video will just focus on my own experience. So, pag-uusapan natin yung mga pros and cons. Hi, this is Miss Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong video na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Pros and cons of being a content creator. Ano nga ba yung mga pros and cons? Uunahin natin yung mga pros. Ano nga bang mga magagandang bagay kapag ka naging content creator ka? Number one, since you love to make contents, okay, gusto mo niyang gumawa ng mga contents, marami kang mga bagay na matutunan dito sa social media, especially kung content creator ka. Marami kang matutunan about content creation. Marami kang ma-learn na mga lesson, whether it's negative or positive. And one of the things that you can learn is that you can please everyone. You can't please everyone. Kahit gaano pa kaganda yung mga videos na i-upload natin or gaano pa niyan ka-informative, hindi mo lahat-lahat ma-please ang lahat ng tao na makakapanood ng video mo. Kasi syempre, kanya-kanya tayo ng perspective or kanya-kanya tayo ng pananaw. So may mga tao talaga na kukontra sa video mo. No matter how pure your intention is, may mga tao na kukontra sa mga contents mo or kukontra sa mga videos mo. Ang bagay doon is you learn something. May mga natutunan ka na hindi lahat ng tao ay susuporta sa'yo. And matutuwa ka na kung minsan kung alin pa yung mga tao na hindi mo kilala o alin pa yung mga tao na strangers, sila pa yung magtitiwala sa'yo. Number two, pagiging content creator ay nakakatulong siya sa iyong pag-iisip. Kasi kapag ka magiging content creator ka, mas lalong mapalawak mo yung pag-iisip mo. Marami kang matutunan. So dahil nga marami kang matutunan, magkakaroon ka lately ng mga realization na before hindi mo naisip. So dahil nga sa kakagawa mo ng content, marami ka nang maisip. So lalalim yung iyong pag-iisip. Makuha ka ng mga ideas na hindi mo ine-expect na maiisip or magagawa mo. Number three is you can inspire. You can inspire some people. Some people, kasi nga sabi ko, hindi lahat ay susuporta sa'yo at hindi naman lahat ay mag-a-agree sa mga sasabihin mo. So, some lang. But then, hindi ka ba matutuwa na may mga tao na kahit hindi mo kilala, nag-subscribe sa'yo at ma-inspire sila sa mga sinasabi mo?
Number four is you can earn money. So, alam ng lahat yan kung kaya lahat ng tao ngayon ay gusto na maging content creator. Although, hindi naman lahat. Almost talaga. Karamihan talaga sa mga tao ay gusto na magiging content creator kasi nga gusto kumita, earn money. Yun nga lang, kailangan lang talaga siya ng tiyaga. For me, in my part, I told myself na may trabaho pa naman ako. So, I don't need to rush. Hindi ko naman kailangan magmadali. Pero kung sakali na ipagkaloob na, then, di ba? So, yun. Ang kailangan lang naman talaga is you have to be patient enough sa mga bagay as long as gumagawa ka and nangangarap ka. I know that someday soon. Maganda kasi na gagawin mo yung isang bagay kahit hindi mo alam ang resulta or hindi mo alam kung magsasucceed ka ba o hindi. Mas maganda na tinry mo kaysa tumanda ka na lang na hindi mo nagagawa yung isang bagay na gusto mong gawin. So, mangyayari niyan kapag tumanda ka, magsisisi ka lang din. So, it's better to do it than regret it na hindi mo siya nagawa. Ano nga ba ang mga negative things na mai-experience mo kapag content creator ka? Number one, since you can't please everyone, so marami talaga mga tao na magbabash sa'yo. Kapag ka ang tao kasi full of frustrations, full of negativity, kahit gaano kaganda pa yung mga salita na naririnig nila sa ibang tao, they won't believe it. Bakit? Wala eh. Ganun na sila eh. Tumanda silang ganun, napuno sila ng garbages. Number two is, you expose yourself to social media. So, may mga tao talaga na aayawan ka. Kahit gaano pa kaganda yung sasabihin mo, they won't agree. Hindi sila mag-a-agree doon. Hindi mo mapipilit yung mga tao. So, hindi mo mapipilit yung mga tao na gustuhin yung mga contents mo. Hindi mo sila mapipilit na mag-like sa mga videos mo or hindi mo sila mapipilit na magbigay ng mga magagandang comments. It's because we people have our own different perspectives. So, if you really want to become a content creator, so nasa sayo kung magpapatuloy ka o hindi. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet, you can subscribe to this channel, Miss Lyn D. Click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you for watching. See you in my next video.